Hi guys, ito pala guys na orocan namin. Sa ano nito, maliliit pa yung mga anak kong dalawa. Kasi guys, yung mga orocan noon, matitibay. Ayan oh. Gumanito na ang kulay niya guys. Tapos tama, wala pang kaano-ano niyan ang tibay niya. Ngayon tinanggal ko na guys yung mga drawer niya. Nilinis ko doon sa terrace. Pipinturahan ko to guys. May dalawa akong binili, yung pa-spray, yun ang gagawin ko dyan. Ayan, tapos gagawin ko guys yung mga inaano ko sa pagke-cake, yung mga cake pan o kaya basta yung mga ganon. Dito ko guys ilalagay, ayan. Lilinisin ko pa to bago ko siya pinturahan yung harap. Dalawa lang guys yung nabili kong pang spray. Pag hindi to inabot, ito lang harap ang i-sprayhan ko. Guys, so napunasan ko na yun. Yun ang isusunod ko yung pinakakatawan niya. Ito yung mga drawer pa lang. Guys, yung gagamitin ko doon sa aking drawer na orocan na yan guys. Binili ko yan sa Wilcon. Ayan guys, napunasan ko na yan kagabi. Prepare ko lang siya. Tapos ayan. Tanggalin muna natin damit. Ayan guys, patuyo-tuyuin muna natin. Tapos, pasadahan ko pa yan. Ayan. Nagmukhang bago na siya mga guys. Ang tibay ng orocan, ng mga noon bang orocan, ang tibay. Nangungupas na lang siya guys, pero ang tibay niya. Ayan na guys, tapos na yan. Pag natuyo yan, ilalagay ko na yung aking mga abubot dyan sa aking drawer na orocan.